Kapag ka ito, Barangay Talisay, ito ay naikabit na. Wow naman. Ano po na yung tawag dito? Yan, kung nakikita niyo po. Oh.
Hindi pa tapos. Actually, hindi pa tapos.
Yan po. Yan po ay dito sa end. Yan po. Marami daw po yung ganito.
Shout out sa inyo lahat na hindi ako
Kaway kayo. Kaway kayo. Yan. Nakakatuwa. Diba nang kung mapapansin nyo ay talaga naman ng bawat entry ay may kanya-kanyang pasabog. Nung una, ang akala ko ay, ang labanan dito ay bawa, bawat purok, yung pala no, yung pala, oh, bawat entry pala to. Kanya-kanyang banderitas, banderitas one, banderitas two, banderitas three hanggang banderitas seven. Ah, sige, tingnan naman natin ang susunod na banderitas kung anong kanilang mga pasabog. Yo. Inaabot ho sila dito ng gabi. Gabi na yan, ano. Purok ka na ito, kuya.
Purok singkaw.
Purok singko. Pagkatapos po ni nanay magawa dito, ay kung mapapansin nyo, ito po, ito po yon yung mga kinakabit nila doon. Pareho si Nanay Basyang, ang nasuporta daw oh, sa merienda ng Purok singko. Nanay Basyang, anong masasabi niyo sa mga magagawa, sa mga nagagawa ng mga banderitas?
Masisipag sila.
Masisipag oh.
Maayos.
<laughs> Masisipag oh. <laughs> uh,
Yung dalawa ngayon ang tagakain yun.
Pareho ang dalawa nga rin tagakain daw. <laughs> Alam nyo, sa totoo lang, ito pala isang paligsahan ng bawat purok. Ah, hindi ko nga lang alam ang kung sino mananalo, ganang, alam nyo, pare-pares yung magaganda yung ano, yung kinalabasan ng kanilang mga ginagawa. Yan nga lang, hindi ko pa makita, may pakita, gawa ko ng, hindi pa ako tapos yung kanilang mga kinakabit. Pinuno ng Purok singko.
Ah, bahala na kayo at makakita naman ako sa T V.
Yeah. <laughs>
Saka mo na. Kami ka.
Ang nakakasakop po dito ay Purok sais.
Sais.
Meron pa po kayo makasamahan dito na nagagawa?
Ano, yun ako. Yun nandun lang. Kasi,
Mula dito hanggang doon sa dulong yan.
Yun na, yun nagkakabit, hindi ko na naabutan.
Amin, ting amin.
ano, umulan ako, kaya ako umalis muna ako.
Ah, umulan.
Eh, si Marvin Suba ko, sadyang matibay yung katawan.
Ah, oo. Malakas na resistensya, no?
Oo, kapatid, kapatid ni Wonder Boy yan.
Ah. <laughs>
Po, sa barbecue na Marvin Suba, may mga adobo po. <laughs> Tsaka barbecue, pili na kayo.
Hindi pa namin nire-reveal. Hindi. four, five, ah, tapos six, seven.
Ano iba, ipababa. Basta makita mong iba-iba ito, ibang number na yan.
Ah, ah, oo, sige.
Basta nakita mong iba ang banderitas, ibang number yan.
Ah. Kung makikita nyo nga ho pala yun, sabi ni nanay, iba't ibang banderitas, ibig sabihin po nun, ibang number, ibang-ibang entry po yun, iba-ibang entry.
Iba-ibang entry.
Banderitas one, banderitas two, banderitas three hanggang banderitas seven.
Seven.
Yun na. Nalito ako doon. <laughs> Ah, pwede na, pwede pasilip.
Yan, silipin mo yan.
Ah, pwede na po. Tara po. Pupunta na po ako dito sa Banderitas four. Kung saan marami, kung saan marami nagugupit. Ah, makikipasok na ako dito. Pupunta man dito. Sige na, sige, salamat po. Makikipasok na ako. Ayan, makikipasok na ako. Sige, okay na po. Ah, ano, Popoy Vlog.
Ay, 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 di ikaw ang nagpunta sa manager mo na.
Ah, ako si Popoy. Ah, ako. Ah. Yun nga ang sinasabi nila, marami pang pasabog. Ah, alin po yung mga pwede namin na makita?
Aray ang design.
Ito po, yun, makikita nyo. Oh, ang ganda. Tapos, ayun, ito po mga bilang ito.
Yung bilang.
Yan, isa din daw po yan sa mga ilalagay nila.
Ang ilalagay namin sa
Oh, ang ganda naman! <laughs> Ay, ang ganda. Ano yan? Oh, ang ganda naman. Talaga naman pong,
Ari naman ay made of um plastic bottle. Ari ay may kape. Tapos di may kape.
ang nga po. Ah, lahat sila.
Original po na yung nagawa yung isang iyon.
Sino po?
Si Mayet. Tulong-tulong lang po kami.
Yan po si ate. Si ate daw. Nagtulong.
Siya po ang nag-invent nito. Saka yung chandelier din po.
Wow naman, ang galing naman.
Siya po nag-invent niya.
Ito po, ang isa pa sa mga sinasabi ni nanay. Ah, ilalagay din daw. Ano pong tawag dito?
Mahogany. Mahogany.
Made of mahogany. Oo naman, ang ganda. Talaga nang nakaslap kung makikita na ninyo. Mahogany flower daw po ang tawag dito. Yan. Abangan na natin lahat ito kung paano nila ikakabit ito mga anong ito.
Yung pati mo.
Talaga naman nung nakakatuwa.
Vlog. Yan o, na, sa likod mo, dami.
Hindi nila pinarsilip sa akin. Pinakita na nila lahat sa akin. <laughs>
Na-expose na ang aming
Na-expose na. Ah, ang, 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 ang iintay na lang ho natin ay kung paano ba ang itsura nito. Kapag uh, ito ay naikabit na. Isa din po ito sa mga ikakabit nila.
Ito po ay ang team daw nito ay Sumbarako. Suman at Barako Kape.
Apo.
Kaya ang uh, Sumbarako.
Oh, nakakamangha naman itong contest na ito. Talaga namang lahat ay ano, lahat ay nag-aabala at nagtutulungan para dito sa labang ito. Yun ang ipinakita ko sa inyo kanina ay Banderitas two. Tapos ito, Banderitas four. Mamaya ako silipin natin ang Banderitas one and two. Ah, one, one.
No! Mary, four ito, three yan.
Ah, ah, three ka
Nako, ang laki daw ng mga pasabog niya.
Ah,
Ang tingnan mo ay ang kaluskos. Pag iba ng kaluskos, iba yun.
alas dos po. Ah, okay po. Ah, nice siya. Salamat, salamat po sa inyo.
Sige, good luck, good luck.
Salamat po. Ah, thank you po, Nay.
Hintayin mong matapos, hintayin mong matapos. At nako, ang ganda ng mga pasabog.
<laughs> Sige po. Salamat po sa inyo. Ate, salamat po.
Entry number three.
Number three po ito.
Oo, entry number three.
Ah, ito daw po, entry number three, Banderitas three. Ah, at ito naman po yung kanilang mga ginagawa dito. Meron po sila dito mga kape na tinitindag.
Barako.
Kapeng barako na tinitindag. Ito po.
Kung makikita nyo nga po yung mga banderitas na yung mga ginupit-gupit na mga plastic bottles, ah, sa kanila po yon sa sa Banderitas three, sa en-, sa entry number three. Ah, ito po, isa po ito sa kanilang mga sinasabing pasabog. Yan po. Marami daw po yung ganito.
Marami ito, mga thirty plus ito. At saka yung ano, yung...
Entry number one po. Sila po yung nag-aasikaso dito sa entry number one. Sila po yung mga nag-iintindi dito sa entry number one. At kung makikita nyo na naman, no, yan. Talaga naambon-ambon pa. Ay talaga naman no, ginagawa nilang, ginagawa nila lahat para matapos agad. Gawa nga ako na malapit na ang kapistahan ng uh, Talisay Lipa City.
Yan po'y patikim pala ang banderetas.
Patingin pala na banderetas. Ah. At siya po yung namamahala sa samanan dito sa Talisay. <laughs>
Ay, may ari ko! Nakikimerienda lang yan!
Ah, nakikimerienda lang daw pala. <laughs>
May-ari! May-ari! Kaganda babae!
Ito, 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 may-ari ng...
Ito may-ari!
Hello po! Oh, ang ganda may-ari na ano.
Maganda na tayo ng Yes, Teresas Tumanan.
Siya po may-ari ng sumanan. Ah, yeah.
Barangay Talisay.
Dito po sa entry number one, <laughs> kung makikita niyo.
Hey!
Woo! Yay! <laughs>
May free suman sa uno. Babalik ka?
Ah, oh, gusto, gusto ko may kasamang tamales.
May babalik ka? Hey!
Yeah! <laughs>
Yung mga kapatid ko, opo, shout out daw, boss.
Shout out po, shout out. Shout out po sa mga vlogger, shout out po. Shout out po na kayo.
May katabi itong isa pa.
Yes.
Dito sa Banderitas number one. Ah, alay. Ito po yung kasamahan ng
Suman tamales.
Suman ng Tamales. Oh. Dito po sa entry number one, nandito po yung taselerang ito. Kung makikita nyo, sinata may-ari na, sina nanay. Ah, ito po yung kanilang tindang tamales. Ah, masarap po ito. Natin ko na yung tamales din eh.
Siyempre, suki kita eh. Para nakabili sa akin.
Ah, ah.
Ah, tanda ko ko sa akin.
<laughs>
Suki ko yan, suki ko yan.
Ah, sige po, Nay, salamat po. Ano masasabi niyo ngayon darating na kapistahan?
Abay, nako'y masayang masaya.
Masaya, masaya.
Oo.
Oo nga nga eh.
Sa kagandahang yan naman ay tunay na nakakagalak ang puso. Manalo, manalo, masaya.
Oo nga oo. Ah.
Mamimista ka daw!
Kaya mamimesa ka na.
Ah,
Mamimista ka daw!
ah, mamimista ka, mamimista ka. <laughs> May nagre-reklamo at ba't daw hindi napasama? Ano isasama natin?
Daw!
Yeah! <laughs> Yeah! Tara pa sila ate, sasamahan po ako. Para masilip yung mga ilan sa mga pasabog ng entry number one.
Ah, ginagawa po po nila, hindi pa tapos, pero ipapakita po natin sa papa, papakita po nila sa atin yung mga ilan sa kanilang mga ginagawa dito. Wow, ang ganda naman! Woo!
Simple lang yan.
Ah, yan, kung nakikita niyo po. Oh.
Hindi pa tapos. Actually, hindi pa tapos yan. Marami pa kaming gagawin.
Yan.
Kumbaga yan pa lang yung hin- inaano pa lang namin. Ang dami yan.
Yung mga design pang ilalagay dito.
May
Tapos yung mga tela pa bawat poste nilalagay.
Ah, oo. Ah, sa entry number one. At marami pa po silang mga pasabog na talaga namang abangan nyo ngayon darating na kapistahan. Woo! Ito ang ito ay kasama ito mga ito sa entry number five. Entry number five. At tinatanong ko sa kanila kung okay lang na makita yung
Ayaw pa, ayaw pa. Hindi pa ho tapos eh.
ah
Saka nyo, saka nyo obligahin pag tapos na.
ayan daw.
Yan, at yan ay makikita nyo ang kagandahan kong alay.
Sige, ayan daw.
Yan, ganito house. Yan ho eh, wala pa yan. Yan ho eh, banderitas pala. Wala pa design-design yan.
Napakadami pa ilalagay dyan. Ah,
Lalagyan pa ng design ho yan.
ah, lalagyan pa daw ng design sabi nila.
Ilang, ilang klase pa ilalagay ho diyan. At yan ho eh, kwan, talagang labanan ng gayaan.
Labanan ng bawat purok. Ah, ng bawat mm, bawat mm, street ano.
Ng bawat, oh, bawat street. Oh.
Ah.
Doon sa silangan, yun, maganda rin daw.
Ah. Ah.
Yun ang kalaban dito eh, yung silangan, Purok Otso.
Ah. Kung, kung narinig nyo nga yung sinabi ni Mamay kanina, ah, ayaw muna ho nila ipakita yung ano, ayaw muna ho nila ipakita yung mga pasabog nila sa kanilang entry. Kasi nga surprise, eh, surprise oh, at at yun ho talaga napakasaya dahil may mga ayaw na magpakita ng kanilang mga design na mga ikakabit ngayon darating na kapistahan. Ah, ngayon ang oras ay six oh three ng hapon. At ngayon oh, nandito tayo sa uh, entry number five at ipapakita ko sa inyo. Uh, talaga naman nung kahit magdidilim na ay sila ho ay nagagawa pa rin hanggang ngayong oras na ito. Yan, meron daw magtatanaw. Ariyaw, nandito tayo sa entry number five at meron magtatanaw.
Ay, ang, ang ibig lang sabihin niya, ano kung ibig sabihin niya?
Anong itatanaw?
Ano kung tayo kay ayos tayo diyan.
Ara Wow, ba?
Ah,
Baka da...
lagi tayo maganda dito.
Wow, ba? Siyempre naman. Oh. Si Tatay oh, yung nag-aabot din ng...
Dito ka titular.
Oh. Anong pangalan?
Cardo titular.
Cardo Titular. Oh.
Ah, yan ang maganda.
Sabi niyo, shout out sa inyo lahat.
Shout out sa inyo lahat na uh, hindi ako makakuha.
Kaway kayo. Kaway kayo. Yan. Yan. <laughs> Ah, hindi ka makakaway.
Hindi, iba na ang kaliwa eh.
Ayan.
Ayan oh.
<laughs> Hindi makakaway ka na may hawak. <laughs> Dalawang kamay, dalawang kamay. Dalawang kamay. <laughs>
Hindi kami abalang-abala din ay kahit gabi kami nagagawa.
Ah, sige.
Ay, kung alam mo ay aming kahit ang aming pagkapasta.
Uh, sige tayo, salamat sa inyo.
Oo, ano, sige.
Ah.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you. Nandito po tayo sa entry number six at ipapakita ko sa inyo yung ilan sa mga ginawa nila. Uh, ito po. Yan, kung makikita nyo po. Yan po. Yan po ay dito sa entry number six. Ah, at ito po. Yan. Yan, kung makikita nyo po yan. Yan, dito po yan sa entry number six. Ah, andito nga po ako ngayon sa ano, sa entry number seven. Entry number seven nga ito. No? Ah, ito entry number seven. Ah, isa din po sa ayaw muna na nilang ipakita ang kanilang mga ano, mga pasabog ngayon ng darating na kapistahan. Ah, yun nga po. Kung narinig niyo nga po yung sinabi kanina, ah, mas gusto po na nila na i-surprise tayo sa darating na kapistahan. At uh, doon ho makikita natin, pagkatapos na ito, doon ho natin makikita kung ano magiging disenyo ng kanilang bawat entry, ng kanilang bawat banderitas. Banderitas one hanggang Banderitas six. seven pala. Ay, seven pala. Hanggang Banderitas seven. <laughs> Sorry.